Pwede na!
Ayun guys, oh, umaapaw na yung ilog guys. Kaya pala matraffic dito. Oh. Ayan oh, matraffic eh. Simula dito guys, ayan oh. Umaapaw na yung ano, tubig dito, ay ilog. Ayan oh. Apaw na oh. Grabe guys, nakakatakot yung ano lugar yan ah. Kaya pala matraffic. Maapaw yung ano, ilog. Nalutang-lutang na yung ano oh. Pwede na sakyanan ng tao yan guys. Maapaw yung ilog. Grabe ang lalim ng tubig. Maapaw yung tubig oh. Kaya pala matraffic yan dito kasi ano, simula dito monumento, traffic na. Kaya pala umaapaw yung tubig kasi matraffic na dito yung ano dito lugar. Ayan, sobrang traffic yan. Grabe yung ano, ragasa ng ano tubig oh. Ayun guys, dito sa ano, dito sa may sa may Muñoz to, sa may Lemon Square, malapit sa may Muñoz na to. Lalim yung tubig oh. Gra Grabe yung ano. Grabe yung tubig, ang lalim. Ayan, simula dun oh. Malalim yung tubig oh. Yan oh. Grabe yung tubig oh, maapaw na.
Hanggang saan umabot yung tubig?
Grabe, umapaw na oh. Grabe, kawawa naman nakatira doon sa may ano yan, doon sa may ano. Doon banda sa kabila oh. Inum yung ano, yung bahay nila ay umapaw na. Ibig sabihin, malakas pala yung ulan dito sa Quezon City. Pati yung tulay doon yan sa kabila, umapaw na yan kasi galing yan dito yan eh. Ayun guys, grabe yung lakas ng ulan. Kaya traffic dito eh. Simula monumento traffic kasi ano, malakas ang ulan. Umapaw sobra yung tubig oh. Kanina pa yan, Blair? Kanina pa yan? Anong oras yan, sir? Na, gumanyan? Anong oras yan? Ayan oh. Grabe yung tubig, umapaw na. Hanggang mamaya pa to, grabe ang tubig yan.
Grabe yung tubig eh. Kaya nga pala matraffic kasi ano, ah uh, guys, ma, ma ano yung ano, ulan, malakas ang ulan dito tapos yung ragasa ng tubig ay apaw na oh. Grabe, delikado to. Kaya wala naman traffic ang, ang lalim. Tignan mo yung mga bahay kasi ano eh. Tignan mo yung ano, yung traffic oh, simula dun. Grabe yung traffic, la, haba traffic. Tapos ano pa oh, yung tubig. Malakas yung alon. Ay yung ano, ta agos. Grabe yung traffic oh. Tapos yung ragasan ng ano, tubig. Tignan mo naman. Ang ragasan ng tubig. Oh. Apo na talaga. Nakakatakot tong ano, lugar to ah. Oh? Grabe, yung apaw-apaw na talaga.
Yung problema niyan, doon ay yung ano ron, ginawa ron sa ano, sa sa Apollo, sa Parkway.
Oh.
Doon ang problema.
Ah, ay sa dulo, sir?
Oo, sa dulo, sa Parkway.
Ah, kaya pala oh. Grabe yung tubig. Kanina pa yun, sir?
Kanina pa yan eh.
Ibig sabihin, malakas pa lang ulan dito, no?
Oo. Ang problema yan sa Parkway, hindi gumagano yung tubig doon sa dulo.
Ah, barado.
Barado sa dulo.
Ah, kaya pala ang
Dapat yung, dapat yung kaya nila sa dulo.
ang ano daw problema niya, mga guys, kasi ano daw, barado yung dulo.
Sa dulo rin sa Parkway.
Oo.
Sa Parkway.
Grabe, nagasa ang tubig, oh.
Eh, hindi masyadong ano doon sa dulo, malapit sa Talayan.
Ah, talayan? Ah, kaya pala yan.
Oo, papunta Talayan, yan ang problema dyan eh.
Ayun yung tubig, oh.
Apektado rito eh. Wala apektado rito. Doon, sa dulo, ang ano, problema dyan.
Kaya pala yung ano, yung traffic mahaba. Simula monumento. Kaya pala umaapaw yung ilog.
Sino usap mo? M D A?
Hindi. Ayun guys, kailangan to aksyonan agad kasi kawawa naman yung ano dito.
Wala, hindi kawawa. Ang kawawa ay taong bayan. Walang kawawa rito.
Kaya nga eh.
Doon, doon nila gawin niya, sa dulo.
Sa dulo no.
Dito sa amin, wala problema. Sa dulo nila gawin, sa ta Talayan.
Ah, talayan, yan.
Doon, sa ginagawa ng flood control doon.
Oo.
Sa Talayan na may problema, wala rito.
Kaya pala yan. Kaya barado pala doon banda sir no.
Oo. Sa Talayan, yung ginagawa nila ron.
Oo.
Dito wala eh. Matagal lang ano to eh. Tapos na to eh. Ang tagal na eh.
Ayan, sa talayan daw guys ang ano, ang problema dito sa sa ano to, tubig. Kasi barado.
Talayan. Araneta.
Oo.
Dami yun dito.
Ayan, kaya pa ma, ano, traffic, sobra.
Ayan guys, kung sino makakapanood nitong ano, ah, video, pakishare na lang sa inyo kasi para ma-actionan to. Sobra, sobrang malalim. Apaw na. Apaw na yung tubig oh, dito sa may tulay. Kawawa na may mga taong bayan na nakatira sa malapit sa tulay dito.